Guys, ayan, good morning sa lahat. Good morning sa lahat ng ating mga subscriber dyan. Ayan, uh, si Boy Mukbangers ay uh, nag, uh, ano, mga kamukbang. Ayan, good morning sa lahat. Good morning sa lahat ng ating mga supporter, sa lahat ng ating mga subscriber dyan. Good morning, good morning sa inyo mga kamukbang. Shout out sa inyong lahat. So si Boy Mukbangers ay uh, sobrang uh, natuwa. So tuwa ako mga kamukbang dahil uh, yung aking uh, tinanim last mga three weeks ago. Oh, magwa one month na mga kamukbang. So nakita ko yung resulta. Kaya yung pagod ko ay uh, pinalitan ng tuwa. Ayan, pakita ko sa inyo mga kamukbang yung aking uh, uh, pinagpaguran. Ayan, bakit natuwa ako. Pakita ko sa inyo mga kamukbang kung bakit ako natuwa. Dahil yung mga tinanim kong kamuting kahoy ay uh, tumubo na. Ayan, pinuntahan ko ngayon ay nilinis ko, pati yung saging ay buhay na buhay mga kamukbang. So naalala nyo yung vlog ko nung last, di ba nagtanim ako ng saging at mga kamuting kahoy at uh, nyog. So buhay na buhay sila mga kamukbang. So papakita ko sa inyo mga kamukbang dahil nandito ako ngayon, nilinis ko yung aking uh, lote na tinaniman ko muna ng uh, mga kamuting kahoy habang hindi pa natatayuan ng bahay. So pakita ko sa inyo mga kamukbang. Yun yung ating vlog for today. Ayan, maraming salamat again sa lahat guys, sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Ayan, sa lahat ng mga nanood sa video ko, mga hindi nag-skip ng ads. Thank you sa inyo mga kamukbang. At uh, darating ang panahon ay makakaraos din tayo. Ayan, uh, lahat ng aking mga uh, nagkaroon ng problema, ayan, maayos ko rin yan. Yan, kung nanonood ka man ngayon, darating ang panahon, aayusin ko rin yan. So sa ngayon ay uh, si Boy Mukbangers ay uh, nag-a-adjust pa dito sa probinsya dahil alam nyo naman ang buhay probinsya mga kamukbang. So tanging uh, mga tanim lang ang kabuhayan. So yan, shout out sa inyo lahat mga kamukbang. Maraming maraming salamat sa lahat guys.
Ayan, ingat po tayo lahat at uh, lagi tayong manalangin. Ayan, pray tayo palagi. Ayan, thank you sa lahat guys. God bless po sa lahat. Bye bye everyone. God bless.